Kasabay ng selebrasyon ng National Children's Month, muling ipinunto ng Department of Education ang pagsusulong nito ng kapakanan ng mga estudyante. Ayon kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte, patuloy ang pagbuo ng mga programa ng ahensya para maprotektahan ang mga estudyante. Kabilang narito ang pagpapalakas pa ng mga polisiya ng Learners' Rights and Protection Office o LRPO. Katunayan, ibinahagi ni VP Sara na aabot na sa mahigit 1,000 report ang natanggap ng DepEd Child Protection Unit. Karamihan anya rito ay bullying at verbal abuse na tinutugunan na umano ng ahensya. Hinimok din nito ang mga kawani ng DepEd na maging maingat sa pagdidisiplina sa mga estudyante at iwasang makapagbitaw ng salita na posibleng makaapekto sa behavior o pag-uugali ng isang bata.
Dapat isaisip yon ng ating mga teaching and non-teaching personnel na dapat there is a healthy, safe space dyan sa loob ng eskwelahan para sa mga bata.